Grabe guys, ay halos hindi ako makapaniwala talaga sa nangyari sa ating minamahal na si Tatay Digong. At talaga namang ni minsan hindi ko iniisip guys na mangyari sa buhay niya yun. Kaya ewan ko. Matagal ako nag-isip guys kasi nga alam kong marami na rin nagpahayag ng pagkadismaya, pagkagalit, pagkainis sa ginawa kay former President Roa Duterte, Rodrigo Roa Duterte, si Tatay Digong guys. At talagang sa tuwing na yung napapanood ko kung paano talaga trinato ng mga pulis na kung saan ay sobra yung kanyang pagmamahal sa kanya. Lalo na yung pinuno ng mga pulis na yun guys na umaresto sa kanya. Hindi ko maiisip talaga na minsan ay pinaglingkuran din nila itong si Tatay Digong. Pero nung wala na sa pwesto ay gano'n na lang itrato. Talagang nakakalungkot isipin na kaya palang gawin ng mga Pilipino yung gano'n sa kapwa nila Pilipino. Hindi ordinaryo si Tatay Digong na tao. Isa siyang naging pinuno natin. Matuwid, matapat. Hindi magnanakaw. Pero guys, talagang harap-harapan. Harap-harapan, grabe. Sa mga matitino, may puso, may matuwid na puso, hindi niya gagawin yun. Igagalang niya pa rin. So talagang matindi guys. Matindi as in matindi yung ginawa nila. At sa ngayon, ito pang nakakalungkot. Alam niyo guys, minsan bukang bibig natin na proud tayo maging Pilipino. Tayo mga Pilipino na talagang hindi natin ipagkakanulo ang ating kapwa. Pero wala eh. Parang mga ano, kapanahonan pa, mga hukbalako yung mga nakaraan. Na talagang likas na may mga traidor talaga sa ating lahi, mga Pilipino. Kaya Grabe. Oh, at yung kababayan pa natin guys, yung naatim at tiniis na yung isang dating pangulong naglingkod ng matuwid, maayos, although hindi naman talaga perpekto lahat. Pero ako masasabi ko personally na kaya sumuporta ako sa kanya, kaya minahal ko siya bilang isang pangulo, sapagkat sa kanya ko lang naranasan at nakita ang pagiging leader na totoo, na walang kaplastikan. Kung ano siya, ayun yung pakikita niya. Kung ano siya, ayun yun siya. So, talagang, ako mismo nakakahiya na eh. Nahihiya ako sa sarili ko guys. Nung time na hinuhuli siya, gusto kong pumunta, pero hindi ko rin nagawa. Gustong gusto ko talagang pumunta. Pero ang iniisip ko noon ay may mga matitino tayong mga pinuno na hindi gagawin yung ganong pagtrato sa ating dating Pangulo. So kaya yun yung ikinalulungkot ko mga kababayan ko guys. Kasi nga, ang alam ko at kilala ko mga kababayan ko bilang kapwa Pilipino ay hindi nga ganun. Mapagmahal tayo sa ating kapwa. Pero iba yung naging trato talaga nila guys sa ating si Tatay Digong. Kaya masakit mang isipin talaga, hindi nakaka-proud. Lalo na yung mga pulis na walang inisip si Tatay Digong. Bigyan kayong maayos na sahod para sa inyong pamilya. Pero anong nangyari? Nakakaiyak. Totoo. Aminin ko sa inyo. Talagang umiiyak ako. Hindi dahil naawa ako. Hindi. Naiiyak ako, naiinis ako dahil wala akong magawa.
Maraming Pilipino walang nagawa. Pero hindi pa huli ang lahat, mga kasama, mga kababayan. Hindi pa naman huli. Meron pa tayong magagawa. Kaya, bahala na. At gagawa tayo ng mga paraan na alam natin hindi tayo mapapahamak. So, ako'y nagpapahayag ng ganito. Alam kong hindi naman paglabag ito. Kaya gusto ko lang ipakita na hindi ako natuwa, hindi ako naging proud sa nangyari. Ginawa niya sa dating Pangulo, bakit di natin naitrato ng maayos? Nagkaroon na naman ganong kaso si former President Estrada, naging maayos pa rin yung trato ninyo. Si former President Gloria, bakit hindi nyo nagawa kay Tatay Digong na walang inisip kundi ang mapabuti kayo, lahat kayo mga uniform police, mga military, lahat. At hindi lang kayo, pati ang buong Pilipino, OFWs. Kaya, lalo na sa mga OFW. Kaya, marami pa rin. Mahirap. Alam kong marami pa rin matitinong Pilipino. Marami pa rin. Kaya, huwag tayong mawala ng pag-asa. Maayos pa rin to. So, yun lang, marami pa akong gusto sabihin, pero Tatay Digong, palakas ka. Mahal ka namin. Kahit di mo man ako kilala. Pero sa puso ko, mahirap magsalita. I love you. Mahal ko kayo.